Ito na. Pinapaliguan na si baby. Yan. Paliguan muna ang anak, ang baby. Tapos, ayun oh, ang dami talaga oh. Oh.
Gumagaling tapos andun na naman.
Gumagaling tapos nawawala.
Andun na naman.
Tapos bumabalik. Oh. Dami niyang ano, oh, parang pimples na may nana sa ulo. Yan. Yan. Tapos ito ang panggaga, panggagamot natin. Meron tayong mupirocin ointment. Antibac antibacterial siya. Mabibili mo to as uh, mura lang. Nasa one hundred, one hundred eighty-five siya. one hundred eighty-five. Tapos gumamit kayo ng alcohol. Itong alcohol, ipang ano, ipampapahid mo siya na may kasamang to. Yan. Tapos wipes yung ano nyo, wipes. Tapos para makatulog siya ng maayos, painumin nyo siya ng cetirizine. Yan. Para magiging mahimbing ang tulog niya. Base sa ano ha. Yan. Tignan natin ang ano. Yan. Tapos dapat laging naka-alcohol yung higaan niya. May alcohol. Yan. Mupirocin. Cetirizine. At saka alcohol. Yan.